Hello mga love! So today is another day. So kakalabas lang natin ng work. Uh, pupunta tayo sa Walmart mga loves. Titignan natin kung na-sale na ba nila yung uh, mga chocolates. Kasi November, ano na ngayon mga loves? November five? November six na yata. Um, nung November one, pumunta ako ng Walmart. Naka twenty-five percent pa rin sila mga loves. Eh wala akong time pumunta sa pinakabayan kasi ang pinakabayan mga loves, like magdadrive ka pa ng one hour. Eh sobrang may work ako mga loves, sobrang busy ng lola nyo kaya hindi ako pumunta. So few days ago, nagpunta ako ng Walmart, naka twenty-five percent pa rin sila mga loves. So ngayon, try ulit natin. <laughs> Nakailang try na ako mga loves. Sana naka fifty percent off, pero hindi ko alam kung meron pang tira. Kung, kung i-, i-ano nila ng fifty percent off, not sure kung meron pang tira mga loves. But anyway, um, punta tayo ng Walmart. Tignan natin kung meron tayong mabibili na chocolates. Let's go! So let's go mga loves. Let's see kung meron na silang ano, fifty percent at kung meron pang tira. Kasi kung walang tira, edi wala. Sumuko na talaga tayo mga loves. Wala na talaga. Let's go get some cart. Get card. Ayan. Yung mga damit, ayun yung mga naka fifty percent mga loves, oh. Ayan, oh. But I'm not sure about the chocolate. So, ito na lang yung mga meron sila mga loves. Actually, hindi siya mga chocolates eh. Konti, mga candies mga loves, oh. Ayan, oh. Isa lang yung chocolate na Snickers. Saka, uh, saka Twix. Ayan. So, ito na lang yung kuhanin natin. Kung ano yung meron, yun na lang ang kuhanin natin. Ito, dalawa na lang yung natira. Ayan, oh. And then, this one, Starburst, ninety-five pieces. Tingnan nyo nga, oh. Hindi mga magugustuhan na. Pero pwede na to sa mga pamangkin ko, mga loves. Ito, may Hershey's. So, pwede yan. Yan. At least kahit papano, meron tayong ano, seventy pieces. Ang mamahal na ng mga chocolates. Ito na lang yung mga natira talaga, oh. Jolly, Kit Kat, Reese's, Hershey's. Yan. What else? Hanap pa tayo mga loves. May lollipop mga loves. Magugustuhan kaya ng mga pamangkin ko to. Kaso baka maano yung pagdating ng Pinas eh, oh. Eto, Tootsies.
Mamili tayong dalawa. Meron ako nakita dito. Is that one included on sale or no? No? Yeah, this one. So, hindi siya kasama sa sale. Ito lang yung mga chocolate na nakita ko pero hindi siya kasama sa sale, mga loves. So, is this like one sixty-four each? Is that what it says? Hmm. four twenty. They have a lot of Snickers, mga loves. Ito. Kaso not sure kung magkano siya. Pero naka fifty percent. Skittles. This one. Ayan, walang masyadong chocolates. How about this one? Same thing, mga loves. Puro yan lang, oh. Yung mga candy-candy lang talaga. What about this one? Ang laki, oh. Pero ganun din, oh. Tingnan mo. Ganito yung mga binibili natin dati, pero mga chocolates. Ito candies talaga, mga loves. Kuha ko na ito, mga loves. Popcorn balls. Ayan. And they have this candy. Caramel candy. Ayan. Wala talaga masyadong mga ano, mga loves. Meron silang marshmallow. And what's this? Pumpkin spice. Pang ano sa pag magbe-bake ka, mga loves. Ayan. Kuha tayo nito. So, yun ang cart natin. Ibang-iba sa ano natin last year, no? <laughs> Actually, meron silang ganito, mga loves, naka fifty percent off. Kaso, ilang, ano, one sixty-four. <clears throat> So, hindi ko alam kung ilang piraso to. Pero, ang mahal pa din niya, diba? Tapos, may expired na siya next year. Ayan, oh. Merong Snickers pumpkin. Ayan. So, sanang kumuha. Kaso, gusto ko yung malalaki talaga, mga loves. Ang mahal naman to, nineteen ninety-seven. Ayun, oh, diba? Ang mamahal ng mga chocolates. Candy. <clears throat> Ayun yung kanina, twenty-nine dollars, mga loves. Grabe, ang mahal. Ito yung mga decorate. Ayan, seventy-five percent pang decorate ng pang fall. Ayan. Ang cute naman ito.
Wala mga loves eh. Ito, plato. seventy-five percent. Mag-ano kaya? Bibilhin ko to. Padala ko sa Pilipinas. Ito pa mga loves oh. Mga baso. Kaso, mas madali magpadala ng plato. Dinner plate. O, diba? Magkano to isa? Not sure how much. Nag-ano ka sa Pilipinas, plato yung pinadala mo eh, no? <laughs> Ito pa, oh. Mga ganyan. <clears throat> Mga pang-costume. Ito naman tong pumpkin. Pang-decorate. Maple brown sugar bar mix. Pumpkin spice mix. Ooh. Kailan yung expiration niya? twelve eighteen twenty-six. So, matagal pa mga loves. Bili ako nito, padala sa Pilipinas. Better. Ay, nalaglag ko. Kunin ko yun mga loves. Balikan natin. Lalagay natin sa ating cart. Puro mga pang-bake na lang yung ano natin. Bilin. Ayan. They also have apple cinnamon quick bread mix. Ayan o. Tapos may dark chocolate. Dark chocolate pa. Mga ganito na naipadala natin. Kasi magbe- nagbe-bake sila mama minsan. Ayan. Ah, kukuha rin ako nito mga loves. Rice treats, mini squares, sixty mini squares na. Para sa mga pamangkin. Kuha na natin tong dalawa. Five dollars. ten eighty-eight. So, magkano yun? Five dollars something. Ayan. And this watermelon gummies to mga loves. Harry Potter. Ay, mga gummies, gummies. Ayan. Not sure kung anong lasa nito pero try natin mga loves. Auto Mix Candies. Ayan. So, yun lang ang ating cart mga loves. Wala tayong masyadong nakuha kasi wala na silang sale na chocolates. Walay, ayaw nilang magbenta mga loves. So, mag-check out na tayo. Let's go. Like, ito yung mga chocolates mga loves. Pero regular price kasi pang ano na yan, pang Christmas. Ito yung, oh. Yan yung mga inaabangan natin na parang iniba lang nila yung ano. Ito na yung oh, nineteen dollars na yan. Ang mahal. Tapos tong Reese's. Grabe. fourteen dollars.
Ang mahal mga loves. Ayun o, kisses. Ang mamahal na. Mamahal ang mga chocolates. Ito oh. nine dollars. Ah. This one is four dollars. Walay mga loves. Eh, ganyan sana dati nakakasale yung mga cases na ganyan, oh. Kaso wala mga loves. Hindi siya nakasale. Hmm. Mahal na niya. So mga loves, yun lang ang binili ko. Pero ang binayaran ko na ay eighty-seven dollars. Ang konti lang ng binili ko mga loves. Hindi ko na binili yung plato. Kasi nag-aalangan ako mga loves. Alam mo yung gusto mo mag, mag-shopping na mag-shopping pero hindi ka na ginaganahan kasi hindi siya nakasale at saka wala yung gusto ko mga loves. <laughs> Puro mga ano yung mga candies, hindi talaga, hindi talaga siya mga chocolates. So, ang ala, <laughs> hindi tayo, bokya tayong this year mga loves. Hopefully, try natin ng, uh, tawag dito, try natin ng after ng Christmas maybe or after ng uh, Valentine's Day and Easter mga loves. Kung, kung meron tayong mabibili. Um, normally, before, I've been doing this for so many years mga loves, mga five or six years na natin ginagawa tong pamimili ng chocolates after ng Halloween, ganyan. Super excited ako kasi gumigising pa nga ako ng maaga mga loves, kami ng, kaming dalawa ng asawa ko para ano, alam niyo, para magpunta sa Walmart, ganyan, mamili ng chocolates kasi um, papadalan sa Pilipinas, which is every year ko talagang ginagawa yun. Ngayon lang talaga mga loves. Actually, last year ginawa ko siya, pero um, nung namili tayo mga loves, twenty-five percent, twenty-five percent off siya, pero bumili ako. Kaso mga loves, napamahal ang lola niyo. <laughs> So, buti pa dun si, si Jen, nag-chat siya sa akin na namili siya ng mga chocolates kasi nga, uh, tawag dito, sa Virginia, parang nagpunta yata siya ng Walgreens. Actually, mga loves, pwede naman ako magpunta ng Target, Walgreens. Um, kaso nga, kailangan ko pa mag-drive ng mga one hour para makapunta tayo dun. Eh, dito kasi sa Walmart namin mga loves, five to ten minutes drives lang, andito ko na. Yun nga lang, binago na nila mga loves na hindi na siya, ano, hindi na siya naka uh, fifty percent off. Yung ibang mga ano, yung mga ibang pang-decorate, ganyan, yung mga pang-costume, nasa seventy-five percent siya. Pero yung mga gusto natin is hindi na. So, I'm not sure mga loves kung after two years or after one year, ganyan pa rin yung ano nila. Kasi last year, ganun mga loves eh. So, hindi ko alam kung next year ganyan pa din. Pero kung ganyan pa rin sila next year mga loves, baka hindi na talaga tayo mamili. Wala na tayong maaabutan mga loves. Kasi, ewan ko, yung presyo nila ngayon sobrang nagmahal na talaga. Biruin mo yung isang ano dun mga loves, twenty-nine dollars. Puro mga candies. Pero marami naman na yung mga nasa ilan ba? four hundred pieces na maliliit. Tapos, syempre kapag binayaran mo yun, nasa fifteen dollars pa rin, di ba? Mahal pa rin siya mga loves. O talagang sadyang nagmahal lang talaga ang mga bilihin ngayon, kaya napamahal talaga tayo <laughs> mga loves. But anyway, um, ayun lang. Pasensya na mga loves na hindi natin na ano yung, hindi kayo, pa, panigurado hindi rin kayo na-excite kasi ako hindi rin ako na-excite mga loves kasi nga, wala tayong masyado na pamili. Ang unti na napamili natin. Wala tayong masyado mapapadala sa Pilipinas. Pero okay lang yan kasi for so many years, nag-enjoy naman panigurado yung family ko sa mga chocolates na pinadala natin at saka sa mga subscribers natin mga loves, panigurado nag-enjoy naman kayo sa mga nabigyan ng maraming chocolates. <laughs> Ayan. So that's it for today's video and I'll see you again mga, mga loves sa ating susunod na vlog. Kung may mapuntahan man ako after ng day off natin, kung mapunta man ako ng Target at kung mayroon pa man tirang chocolates, i-vlog natin yon. Sasama ko kayo kasi gusto ko talaga mamili ng chocolates para nga meron tayong maipadala sa Pilipinas. So ayan mga loves, papasok na. Uwi na tayo kasi may pasok pala ako mamaya. This is, ano, natapos na yung aking day two. Meron pa tayong two more nights kasi mag-work ako ng straight four nights mga loves. So meron pa tayong dalawa. <laughs> Kaya kailangan na nating umuwi at magpahinga mga loves. Thank you so much for watching and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!